Hello guys! Si Coach Bonnie na naman to. Um, na magbigay sa inyo ng tutorial patungkol sa Livegood, kung paano natin patakbuhin ang Livegood business natin. Okay, in this video guys, tuturuan ko kayo kung paano mag-sign up or mag-enroll ng prospect new para maging bagong membro sa Livegood. Okay? Maraming paraan guys kung paano mag, uh, maging membro ang isang tao sa Livegood. Isa itong paraan na ituturo ko sa inyo. Maraming paraan kasi guys. Okay. In this video, nag-assume ako In this video, nag-assume ako na alam mo nang mag-login sa back office mo. So, sa nakita nyo rito, ako nakalogin na sa back office ko. So, kayo rin, uh, kung paano mag-login, nasa video tutorial number one ko yan. So, tignan mo lang yon at uh, matutunan mo rin. So, nandito na ako sa back office. So, back office ko to, kaya nandyan yung pangalan ko. So, make sure na ikaw na gustong, may gustong i-sign up na bagong tao sa Livegood, nasa back office mo. Meaning, ang pangalan mo ang nakita dito. And then, I am assuming also na meron ka ng commission balance sa Livegood na nasa e-wallet mo. Okay? Pangatlong assumption na gusto mo siyang i-sign up using e-wallet mo. So, ang gawin natin guys, kung may bagong gusto mag-sign up sa Livegood, so kailangan niyang magbayad ng two thousand nine hundred uh, pesos. Okay? At dahil dollar ang gamitin natin para pambayad sa Livegood, kailangan mo ng dollar balance sa iyong uh, e-wallet. At least on the minimum fifty dollars meron ka. Okay? So, paano natin ma, uh, may balance ng fifty dollars ka? So, ang gawin mo guys, kunin mo ang peso na pambayad niya sa Livegood. So, kunin mo ang two thousand nine hundred sa kanya and then gamitin mo ang fifty dollars mo pambayad sa pagpamember niya. Okay? I hope naintindihan niyo to guys. Okay. So, now, gusto mo siyang i-sign up. Okay? Assuming na wala ka pang binigay sa kanya na link or kahit ano man lang na, sa, ano, sa Facebook or sa Messenger niya, pwede mo na siyang i-sign up dito mismo sa back office mo. So, anong unang gawin? Okay. Ang gawin natin guys, mag-scroll down tayo. Okay?
Ganyan. Nakita mo tong uh, power landing page mo. Dito ka magsimula. So, ang gawin mo, i-click mo lang ito. Okay. So, ganito ang makita mo. Kung sinare mo ang link mo sa landing page, ganito rin ang makita niya. Pero hindi na kailangan. Dito na lang mismo sa back office mo. Okay? Nandyan ang video, makita mo. Punta ka sa baba at dito ka na rin gumawa ng reservation niya. So, okay. So, gagawa tayo ng uh, fictitious na pangalan. Okay. Halimbawa, i- subukan ko lang, Fatima Gabini, for example. Fatima Gabini. Okay, fictitious lang to guys, dahil nandito na siya, naka, naka-enroll na siya sa akin. Okay? Email niya, kahit anong email, pwede ko lagyan ng email ko. Okay? Now, so ang gawin mo, click ni mo, click mo ang tinawag na reserve my position now. Okay? Okay. Nag-error ito guys. Nasabi niya, itong pangalan na to already exists. Kasi nga, already exists na. Pero kung bago yun guys, bago ang pangalan, bago ang uh, surname, and then bago ang email, wala kang alarm na ganito. So up to that point, ang nangyari, siya naging pre-enrollee na siya sa'yo. Okay? So i-close ko lang ito guys. Then, once ma-pre-enrollee na siya, bumalik ka sa ano mo? Okay? Bumalik ka doon sa menu mo. Dito sa main, uh, main page mo, kung na pre-enroll mo na siya, makikita mo ang pangalan niya. Katulad nito, yung si Fatima Gabini. Okay? Nandito na siya sa ano ko, sa contact manager ko. So, pwede kong i-click dito at makita mo rito guys, meron na siyang, okay, i-take note ko lang. Meron na siyang Livegood I D. Yang nakita nyo dyan na three seven nine, three nine seven, one four four eight. Ilista mo to sa papel. Okay, sa, sa labas nito kasi lalabas na rito. So, yan yung uh, Livegood I D niya. Okay. Dahil pre-enrolling na siya. Another way to find kung saan yung I D number niya sa Livegood is pumunta ka sa uh, Pumunta ka sa menu. Tignan mo siya sa My Referrals dahil mag-affair na siya doon sa mga referrals mo kasi pina-reserve mo na siya. Okay? So doon sa My Referrals, makikita mo rin ang pangalan niya. Scroll up mo lang, katulad nito, hanggang sa baba. So dito, nakalista na yung pangalan niya dito. Ang pina-enroll natin ay si Fatima Gavini. Okay. Yan dyan. Once makalista na siya dyan guys, pwede mo itong i-click ang pangalan niya. At ito pa rin ang lalabas na details. Makikita mo rin dyan ang, uh, Livegood, created Livegood I D niya, three nine seven one four four eight. Okay? So yan ang paraan kung paano hanapin yung, uh, Livegood I D ng bago mong sinign up. Okay? Nandyan lahat ng mga details niya. Active na raw siya. Ganon. Okay. Now, i-ano na natin siya. I-enroll na natin siya, ipa-member. Dahil ito pre-enroll lang. Okay. Punta ka ulit sa, uh, menu. This time, punta ka sa My Earnings. Kasi ang ibayad natin sa kanya guys is e-wallet balance, e-wallet dollars. Okay? So, punta ka sa My Earnings. Tapos, click mo Credit Wallet. Okay? Now, dito sa Credit Wallet, i-check mo rito kung magkano ang balance mo. Nandyan yung issue credit. You currently have thirty-five point six dollars in your account. Dahil sa akin ito, iyan lang ang natira. Now, make sure guys na meron ka diyang on the minimum fifty U S dollar na pang-sign up sa bagong member. Now, what happens kung kulang yung dollars mo katulad nito sa akin? Or wala kang dollar, zero pang balance mo. What you can do is, maglagay ka ng notice dun sa G C na kailangan mong bumili ng fifty dollars sa mga uplines kung sinong meron. Katulad na makita mo ngayon guys, marami ka makita dyan na I need sixty dollars, I need hundred dollars. Dahil sila gustong bumibili ng dollars para mag, ma, malagay yun sa credit wallet nila dahil gamitin nila pang sign up ng bagong membro. Okay? So ganyan kaimportante ang may balance sa credit wallet guys. At ganyan din kaimportante kung bakit kailangan nating kumuha ng mag-refer ng mga tao dahil sa kada tao na mapasok mo, di ba meron kang twenty-five dollars? Okay, kung dalawa lang may pasok mo, pwede ka na mag-sign up ng another one, pangatlo, dahil meron ka ng fifty dollars sa credit wallet mo. Okay, now let's assume na meron ka ng, uh, fifty dollars dyan. So what you can do is scroll up mo lang. Okay. Nakita mo to sa baba, select user, at meron diyang input the user I D of the username or the username of the account you would like to credit. So dito guys, kailangan mo yung, um, I D number na na-create para sa kanya. So in case of Fatima Gabini, ito ang user number niya. User I D niya, three nine seven. So dito natin ilagay three nine seven one four four eight. Okay. Now, dito sa isang box, meron diyang username. Pwede mong ilagay ang username niya, okay? Or leave it blank. Automatic mag-appear yan mamaya. Okay? Importante lang ang, uh, user I D number niya sa Livegood. Okay? Scroll up guys. And then, dito sa choose credit type, piliin mo ang unang choice na gitawa, sinasabing product, order a product, or pay membership. Kasi ang membership is also a product in Livegood. So, nakahalira siya doon sa mga product together with products. Okay? So, dito, piliin mo tong naka-blue na ngayon. Okay? Just click it. Okay? Order product or pay for membership. And then, dito guys, i-click mo tong continue. Okay? Di, pagkatapos mo mag-continue, dito mo isulat ang lahat ng mga detalye niya. Okay? Kung ang, uh, ang bagong magpa-member guys ay nasa sa tabi mo lang, tanungin mo siya sa lahat ng mga detalye niya. Okay? Dahil personal na itong mga detalye. Okay? Kung wala, then what you can do is i-message mo siya sa messenger. Sabihin mo sa kanya, kailangan ko tong mga detalye dito na napakarami. Username, password, okay? Name niya, yung full name, full address, yung zip code niya, tulad ng mga ganyan. Kasi kailangan nating ipasok dito. So dito, kailangan natin maggawa sa kanya ng username. Okay, dito. Ang username guys is, uh, usually, ang pinaka-advice is yung pangalan na lang nila. Katulad niyang Fatima. Okay. One word lang. So, diyan mo ilagay ang Fatima Gabini. Ganyan. Na one word, pero ikapital mo yung family name. Okay? Doon sa password, gawan mo rin siya ng password na kahit ano. Okay? Lagyan ko lang siya ng uh, patgab. Okay? Patgab one two three four. Example lang ito guys ha. Okay. Now, confirm password. Okay.
one, two, three, four. Okay. And then dito, pilapan mo lahat ng mga detalye na to. Shipping address, okay, country, lagay mo Philippines. Okay. Nasa Pilipinas siya, din Philippines. Lagay mo dyan. Okay. Tapos ano pang kailangan? Name niya. Yung name dito guys, yan yung full name niya. Okay. Fat Fatima space Gabini. Okay, iba yung username at iba nitong full name ng tao. Okay, address. Lagyan mo lang dito na ano, for, for example naman ito. Purok five. Okay. Suarez. Okay. City, Iligan City. Basta isulat mo lahat ng mga detalye. Province. Dito sa province state, dalawa or tatlong litra lang pwedeng gamitin natin dito. Lagyan mo na lang ng capital. Halimbawa, Lanao del Norte, then L D N. Yan lang, tatlong litra. Zip code, Iligan is nine two zero zero. nine two zero zero. Okay. Now, next na mag makita mo rito guys is mga blanco na puro mga products. So nakita mo riyan, puro mga products. Hindi tayo bibili ng products. So what we can do is just scroll up down to the bottom where it says memberships. Okay? So nakita mo dito sa bottom guys, nandito yung sinasabing pagkatapos ng mga products, memberships. So dito sa membership, pipili ka rito ng monthly membership. Okay, nine ninety-five. Okay, bayaran mo yung nine ninety-five. Yearly membership, kung gusto mo ng yearly. Pero sa in our case, most of the time, hindi yan kailangan ng yearly muna. Dito na lang tayo sa become an affiliate. Okay, nariyan yung forty dollars plus shipping and handling. Select this one. Okay, select. Okay, and then press continue. Okay, meron itong error guys. Ang sabi niya, there is not enough credit on this account. Ang credit lang daw is thirty-five, kailangan is forty-nine ninety-five. So, ganyan na makita mo guys kung kulang ang balance mo. So, kailangan before mo to gawin, kailangan meron kang fifty dollars sa account mo. Okay? So, hindi niya tinuloy, pero nandito pa rin ang mga detalles na sinulat mo. Okay? Kung okay yun guys, ang next nito, ang gawin mo ay Mag-click ka lang ng uh, continue. And then, i-verify mo ang mga uh, ang mga data, mga data na pinasok mo, katulad ng mga names at kung ano pa. And then, last na gagawin mo guys, click issue credit. Okay? Pag issue mo ng credit at kung tinanggap niya yun, wala nang error, ang mangyari, kung babalik ka rito sa ano mo, dito sa issue credit mo, yung first page, makikita mo doon, kung fifty dollars ang simula, ang maiwan na lang balance is zero point zero five. That means nakuha na ang forty-nine ninety-five dollars. Okay? Tapos, membro na, na-enroll na ang prospect mo. Okay? Yan ang indication na member na siya dahil nakuha na ang balance dyan. At remember na pag sign up mo rito, binigyan mo siya ng username at saka password. So, ang gagawin mo, i-check mo doon, gamitin mo yung ano, balik ka doon sa pinakasimula ng, okay, katulad niyan. Balik tayo, sige, back, back. Okay, back pa. Balik tayo doon sa pinaka-login. Yan. Nakita mo dyan yung pinaka-login screen. Dito, isulat mo yung bagong username na ginawa mo at saka bagong password na ginawa mo. Okay? Katulad niyan. Okay, mag-login ulit ako. Example, ito, nilagay natin. At ang makita mo rito guys na welcome doon sa bagong pangalan na ginawa mo. Okay? In my case, katulad ng Fatima Gabini yon. So dito makita ko dapat using her username at her password na bago, makita ko dapat siya dito sinasabing welcome Fatima Gabini. Member na ang prospect mo guys. Yun lang. And then turuan mo na siya kung anong gawin niya as bagong uh, bagong member ng uh, Livegood, which is nandun yan sa tutorial number one ko na ginawa. Doon mo tignan kung anong dapat gawin ng isang bagong membro ng Livegood. Okay guys? So hanggang dito na lang muna for now. Malalaman mo rito, okay, may, pwede ka pang mag-checking kung ano pang gusto mo. Pwede mo siyang dito i-guide sa membership, okay? Makikita mo rin sa bagong ano niya, uh, bagong website niya. Nakalagay dyan, you have not paid your membership for this month of September. Is that me? Oh, ganun ba? Okay. Sige. Okay, hanggang dito na lang muna guys.